Magandang oras, magandang araw, magandang gabi sa ating lahat. Happy Tuesday, mga people. So, nandito na naman tayo. Bago ang lahat, shout out sa lahat ng mga nanonood, sa mga baguhan dyan. Welcome back to my channel. Ang ating channel ay more on spiritual ritual gayuma, uh, pampaswerte, agimat, at kahit ano, no, di ba? So, mapapansin ninyo yan sa akin channel kung ano-ano ang mga ginagawa ko sa araw-araw, mga people. So, ito namang pinapakita ko ay isa ka sa kababalaghan na ritual. So, dito, kahit ilapit ko, siguro hindi na mapapansin at hindi na makikilala ang tao. May mga ibang lahi naman din tayo. Pwede kong pakita kasi ibang lahi yan. Mayroon din tayong mga nire-ritual dito, no? two, four, yan. So, ito. Itong ritual na ginagawa ko at nagpapakita ako ng ritual sa bawat isa sa atin. Sa inyo dito sa, tune, sa YouTube channel, mga people. Ay, ito ay paglalantad ko ng katotohanan at legit na tao. Wala po yatang nagla-live, o di ba tumunog si Butiki, ibig sabihin tunay tayo. Hindi sasagot ang Butiki kung hindi katotohanan, no? So yan mga people, imposible naman po na ito ay gagawa-gawa lang ako ng ganyan para maniwala kayo, di ba? So yan ang ating mga gawa, people. So imposible, ang katanungan sa inyo, katanungan sa bawat isa sa atin ay paano ako gagawa-gawa ng story o mga picture para gagampanan ang nais. Dito naman tayo sa taas para sa pagbabalik, pagmamahal ng mga taong kailangan bumalik, no? So dito muna tayo sa ritual natin na uh, kababalaghan, ritual na itiman. Itong itiman na ginagawa ko po, people, trabaho lang, walang personalan. Kung maaari mang gagawa ako ng kababalaghan para sa sarili ko kung said na ang ginagawa mo sa akin. Pero so for the meantime, mga people, wala pa naman. Meron lang tayong isa na ginagampanan natin, ang isa natin doon sa isa na kaaway ko or nanam, nanalbahe sa akin, kaya napilitan akong gagawin at karapat-dapat na dapat gawin para sa taong yun. At ngayon ay tumatalab na sa kanya, unti-unti na siyang nauupos na kandila dahil yun ay karapat-dapat sa kanyang parusahan siya kasi masama ang ugali niya, mga people. So ito mga ginagawa ko, people, tandaan ninyo, walang personalan, trabaho lang. Huwag kayong matakot sa akin kung ang aking trabaho ay ritualista, agimatera, manggagamot, or ano. La, hindi lahat ng manggagamot ay marunong dito. So ako, bihira nyo lang makikita ng gamot. Nanggagamot ako sa nararapat at nagpapa-schedule. Kaya alam ko kung kayo ay kinulam dahil gumaganap ako ng ganito. Pero tandaan natin, people, hindi lahat ng mangkukulam ay masama. Hindi ko kayo basta-basta Uh, gagambalain kung wala naman kayong ginawang masama sa akin. At kung nagkamali man kayo sa akin, nagkasagutan o whatever ang ginawa niyo sa akin, papatawarin at hindi pa kita sasalbahiin. Bakit? Kasi wala ka naman ginawa, simple lang naman yung ginawa mo sa akin. Diba? Ganun lang. At isa pa people, sa ritual natin na ginaganapan na ganito, na itiman, kulam, pamarusa, sumpa, kamalasan sa mga taong karapat-dapat. Ito po ay, yan. So ito, mayroon tayo dito, mayroon din tayo doon. Kakaiba po ang ating mga ginaganap. Mapapansin ninyo, oh, tandaan ninyo people, mayroon bang gumaganap ng ganito? Mayroon bang nagpapakita sa YouTube o sa, sa iba na gumaganap at pinapakita sa buong madlang Pilipinas, buong mundo, na makita ang kababalaghan na aking ginagawa? So maraming nagsasabi sa akin people na uh, napapabilib, gawa ng sa gawa natin, ganyan, ganito, ganyan, ay tunay naman din people. Meron tayo ditong itim na insenso, gagamitin din natin ito. Huwag niyo pong gayahin kung hindi niyo kaya. Huwag tayong manggaya, huwag niyong gawin ang ritual na hindi kayo karapat-dapat. Kung hindi ka isang ritualista, isang mangkukulam, huwag mo na ganapin yan. Kasi hindi karapat-dapat yan, people. So maraming gumagaya, at kung ikaw ay walang poder at ikaw ay walang kaalam-alam, babalik sa'yo ang gawa mo, people. Kung mag-ritual ka, kung nakikita mo sa YouTube channel ang mga ritual at itinuro sa'yo ng iba pa nating mga kababayan, mga kakilala mga ritualista people, huwag niyo sundin yan. Ako, kahit ako nagre-ritual, hindi ko tinuturo sa inyo na mag-ritual kayo. Da, bakit? Kasi ang bawat ritual na gaganapin ninyo at wala kang kaalaman, babalik sa'yo ang gawa mo. Kaya huwag niyo pong subukan yan. Maring maraming nagsasabi sa inyo na gawin nyo ito. Kung kayo ay nagparitual sa mga ritualistang katulad ko, na nagsasabing legit sila, at pinapagawa naman sa inyo. Halimbawa, ritual, nagparitual ka, nagbayad ka doon sa isang ritualistang kakilala mo. Panoorin at pakinggan mabuti ang mga sinasabi ko. Ito'y para sa inyo mga people. Halimbawa, nagparitual ka sa isang ritualista at sinabi ng isang ritualista na eto ang tatrabahuin mo, eto ang gagawin mo. Yan, huwag ka nang maniwala, people. Ha, kasi kaya ka nga nagbayad sa aming mga ritualista, sa ibang ritualista, kasi ipapatrabaho mo. O, di ba? Sa akin, pagka kayo nagparitual sa akin, people, hindi ko pinapatrabaho sa inyo. Kung, kung gusto nyo naman na magtrabaho, gusto nyo naman na tumulong sa akin sa ritual, ay tutulungan at ipaturo, ituro ko sa iyo kung paano ang gaganapin, paano gagawin. Pero simple lang, hindi lahat. Simpleng walang dasal, walang panalangin ang ituturo ko sa iyo. At dahil ako lamang ang magagawa noon, people.
Naway naintindihan at na naunawaan na ang ritual ay hindi sili pagpiga aanghang agad. Marami sa atin mga people, gusto natin na kaagaran ang talab ng mga ritual na gusto natin, di ba? Lalong-lalo na sa pamarusa pabalik. No, pamarusa pabalik, gusto niyo na bumalik agad ang inyong mga mahal sa buhay. Wala pong ganun, people. Ang ritual ay marami pong mga instrumento, marami pa pong mga panalangin, maraming mga sangkap, may mga ginaganap, may dasal, mga orasyon na ginagamit, Latin na mga ginagawa, people, no? So ito po ay sinasabi ko sa inyo na ang mga ah, kadalasan sa atin ay gusto natin matupad at mangyayari ang kahilingan natin. Ah, gusto ninyo na maaga ang talab. People, huwag kang mangarap ng ganun. Kadalasan pagka kayo na lumapit sa mga ritualistang katulad ko, sinasabi nila mayroong agaran ang talab. Pero sa akin, makinig kayong mabuti. Ang ritual ay isang panalangin, isang dasal, kahilingan na matupad ang inyong kagustuhan. Maaring matupad ng maaga, maaring weeks, maaring matagal. So kung napanood mo itong video ko ngayon, kung magpaparitual ka sa akin, people, hindi ito libre. May bayad ito. Kung magpakulam ka or whatever ang ipagawa mo sa kapwa mo, may bayad po yan, hindi mura. Mahal. Kaya kung magtanong ka sa akin, asahan mo na libo-libo yan. No? Hindi lang yan one thousand ang ilalabas mong pera kung interesado ka talaga sa ritual. So marami dito nag-P P M sa akin, paparitual ako sa'yo, tulungan mo ako. Ay, ako'y ginagambala, ako'y binabastos, ako'y ginaganito, gusto kong ganito, bla bla bla. Pwede, pwedeng gawin natin lahat ng gusto ninyong mangyari, pero hindi po ito libre. No, wag na lang po tayo magsayang ng oras na magtanong ka sa akin pag ikaw naman ay wala namang sapat at hindi kaya. Ito'y prangkahan lamang, people. Walang masamang magprangka para alam mo. Huwag kayo matakot sa akin dahil hindi naman ako salbahe. Ito'y trabaho. Tinatandaan nyo, trabaho lang. No? Kaya ta- tinatawag sa akin ay three in one. Kumbaga sa kape, ando na, kompleto na. Ritualista, manggagamot. Hi, uh, agimatera, kalikasan. Ano man ang gusto, andoon na lahat, people. Kayang gampanin ni Ka Merlyn ang lahat ng naisin ninyo. So kung sa mga nakakilala sa akin bilang spiritual na gawain, pinapakita ko rin po ito. Bakit ko pinapakita? At nilantad ang pagkatao ko at hindi ako natatakot. Dahil yan ang tunay, yan ang legit. Hindi ka matakot, iharap ang katotohanan mo na ikaw ay isang ganito. Diba? Tama ako? Kadalasan sa atin mga people, mga ritualistang kagaya ko na nagsasabing legit sila pero hindi naman nila maipakita ang tunay. Katulad sa akin, inilantad ko ang aking sarili dito sa YouTube channel para makita at gayahin ako ng mga ritualista para maging legit din sila.
No, para maging legit din sila na tunay. Kaya kayo naglabas ng pera para magpatrabaho, di ba? Di ba tama ako mga people? Kaya ito, kung makikita ninyo ako, bihira ako mag-vlogs ng, ng ritual ko. Ito, makikita nyo naman yan dyan. Ah, mga slight lang naman yan kasi napuno na sila ng mga ibang lahi ang iba dyan. Ang iba naman ay napuno na ng kanilang itim. No. So, people, kapag ka kayo nagpa-ritual, tingnan mo, pumuputok-putok yung ano ng ano na yan. Pag pumutok-putok talaga, minsan lumalaban din yung mga pinaritual nyo sa akin. Ganyan yan. Minsan tatablan ako, minsan tinatamaan din ako. No? Ganun din yan, people. Kaya may may bayad. Hindi biro ang mag-ritual mula umaga hanggang tanghali at bibigyan ko ng oras ang inyong mga pinapagawa sa akin. Magtiwala ka lang. Pagka lumapit ka sa isang ritualistang katulad ko kahit kanino at kung alam mo legit sila, tiwala. Ah, wag mong abangan. Hindi kailangan abangan natin ang ating mga ritual. Bakit? Pag inaabangan nyo, mangyayaring uurong ng uurong at walang mangyayaring talab dyan sa ritual na pinapaganap ninyo. Kaya kung ako pa sa inyo, pag nagpa-ritual kayo mga people at maunawaan ninyo ang mga sinasabi ko, maliwanag pa sa sikat ng araw at ang lakas ng boses ko. Ito po ay isang pagsisermon sa bawat isa sa inyo na lumalapit sa akin na nagpa-ritual. Bakit? Kasi madal kadalasan sa atin nagpaparitual, gusto ninyo agad ang talab. Wala pong ganyan. Sinasabi ko naman yan na ilang beses. Bago kayo lumapit sa akin, nag-usap tayo, sinasabihan ko kayo kung ano ang dapat gawin at ano ang mangyayari. No? Kung naglapit ka sa mga ritualistang peke, na, na scam ka, pagdating sa aming mga legit, wala ka nang maibubuga, wala ka nang maibibigay na tunay na pera at mailabas na malaking pera dahil naubos na doon sa mga scammer. Samantalang kami mga ritualistang tunay, hindi mo na uh, pinapaniwalaan, no? Na ito namang ritualista na ito ang makakatulong sa inyo. Bigyan nyo ng kahalagahan din ang pagod namin mga ritualista people. Kami ay gumaganap ng ganito at uh, hindi biro ang ganitong klase mga people. So paano people? Mahaba na aking video, naway naunawaan at naintindihan ang ritual ay hindi biro at hindi madali at hindi iyan ganun kabilis. Tandaan ninyo ang ritual, hindi yan sili na aanghang agad pagpiga mo. Ito ay parang sinaing na ilala, magluto ka. Pagka nagsaing po tayo, anong gagawin? Kaldero muna linisin. Katapos linisin ang kaldero, magsala, mag-ano ng bigas. Tapos huhugasan ng bigas, tansyahin kung tama yung, yung tubig. Tapos saka linisin, tapos saka takpan, tapos saka i, sa, i, ano sa apoy. At hintayin na maluto. Pagka naluto na, saka mo na patayin yung apoy at ihain para kainin. Ganyan din po ang ritual. Isang panalangin, isang kagustuhan ng ating mga gabay na mangyari at huwag niyo pong abangan ang mga ritual ninyo.
Katulad lang sinaing na yan, inaabangan din naman natin yan, pero hinahayaan natin na kusa itong kumulo, na kusa itong maluto. O, di ba? Ganun lang yan, people. Naway naunawaan nyo. Pag hindi nyo naunawaan, na ewan ko na lang sa inyo. Prangka lang po ako magsalita at may katotohanan. So, kayo na po ang umusga sa akin kung legit ba ako o hindi. Wala po akong uh, problema sa hindi naniniwala. Hindi ako ang lumalapit sa inyo para alukin ko ang sarili na ako isang ritualista. Nagpapakita lang ako na tunay akong legit na ritualista at manggagamot at sa kalikasan. Ngayon, people, ang pinapakita ko dito sa inyo ay katotohanan ng kababalaghan ng ating ritual. Naway naunawaan ninyo at tandaan ninyo, people, hindi ako ang lumalapit sa inyo. Kayo ang nangangailangan sa akin. Kaya hindi nyo ako dapat uh, husgahan. Oh, di ba? So marami dyan kapareho ko, pero magmasid muna. Maraming salamat, people. Magandang oras, magandang gabi sa ating lahat.